Trending sa Quiapo, akin ngang sinubukan. Sobrang sarap pala once na inyong natikman. Kaya di na ako magtaka kung ito'y binabalik-balikan. Tara at ating subukan. Una, balatan muna natin ang mga dragon fruit. Ganito lang pala kadali tanggalin ang balat sa laman. Easy as you can. Look at that. Tapos atin ito hiwa-hiwain, depende sa inyo kung gaano ito kalaki. Sa akin, medyo nilakihan ko na, kami lang din naman ang kakain. Same process lang sa iba. Thank you nga pala sa nagbigay ng dragon fruit dahil dyan nakontent ko ang matagal ko nang inaasam. Ganito na siya. Tapos maglagay ng isang lata ng kondensada. Simutin natin dahil mahal na ito. Maglagay ng isang lata ng evaporada. Any brand will do. Tapos haluin lang natin ito ng mabuti hanggat ma-well combined na. Yummy talaga!